Bukod sa United States of America na mayroon tayong Mutual Defense Treaty, mayroon ding malalakas na mga bansa sa Asia katulad nga ng India at Japan ang handang tulungan ng Pilipinas sakaling magdeklara ng gera ang China laban sa ating bansa. Galit na galit nga ang China at sinabihan pa ang mga bansang Japan at iba pa na huwag nang makialam sa tensyon ng Maynila at ng Beijing. Samantala, binigyang diin naman ng India ang kanilang matibay na suporta sa Pilipinas lalo na sa mga nakalipas na agresibo at brutal na aksyon na ginawa ng China na mas lalo pa ngang nagpataas sa tensyon sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea.
I take this opportunity to firmly reiterate India's support to the Philippines for upholding its national sovereignty.
Mga barko ng Chinese Coast Guard namataan naman sa dagat ng Masinloc, Zambales. Tila naghahanap na naman ng mga bagong teritoryo na aangkinin itong mga intsik na ito. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa kanlurang bahagi ng Pilipinas, patuloy ang ginagawang panghaharas ng China sa mga kasundaluhan ng ating bansa dahil sa pag-angkin nito sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. Nilagyan na rin ng China ng mga military presence ang ilang bahagi ng karagatang nasa sakupan ng Pilipinas. Kahit pa ilegal ang ginagawang ito ng China, sila pa ang may lakas ng loob na gumawa ng mga brutal na hakbang laban sa mga Pilipino. Sinabi ng ilang mga mangingisdang Pilipino na palagian silang nakakakita ng mga barko ng mga Intsik na umaali-aligid sa karagatan na kanilang pinangingisdaan, kaya naman naaapektuhan na rin ang kanilang hanap buhay. Kahapon lamang sa ulat ng GMA Integrated News, ika-24 ng Hunyo taong kasalukuyan, namataan ng ilang mga mangingisdang Pilipino ang mga barko ng Chinese Coast Guard malapit sa dagat ng Masinloc sa Zambales. Ayon sa panayam kay Leonardo Quaresma, Pangulo ng New Masinloc Fisherman Association, tinatayang nasa 30 nautical miles lamang ang layo ng mga nasabing Chinese vessels mula sa baybayin ng Masinloc, Zambales. Tanaw na tanaw nga ito ng mga residente mula sa Pampang. Dahil dito ay apektado na rin ang kanilang hanap buhay dahil hindi sila makapalaot sa takot na baka gumawa ng hindi maganda ang mga Intsik na ito. Ang mga insidente na ito ay kasunod lamang ng kautusan ng China na huhulihin daw at ikukulong nila ang sinumang papasok sa sinasabi nilang teritoryo na sa katunayan ay inaagaw lamang naman nila.
Kasunod nga ng mga agresibo at brutal na aksyon ng China kontra sa Pilipinas, nakakuha naman tayo ng kakampi sa dalawang malalakas na mga bansa dito sa Asia. Unahin natin ang India. Sa pagbisita nga ni Indian Foreign Minister Subrahmanyam Jaishankar sa Pilipinas, halos 2 buwan pa lamang ang nakakalipas. Binigyang diin nito ang buong-buong suporta ng India sa Pilipinas, lalo na nga sa lumalala na tensyon ng ating bansa kontra sa China. Sa kanyang pagbisita sa ating bansa, nakipag-meeting ito sa kanyang Filipino counterpart na si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at nakafocus ang kanilang usapan sa defense and maritime cooperation, lalo na pagdating sa West Philippine Sea. Bukod dito, alam nyo ba na mayroon ding territorial conflict ang India at China dahil naman sa mga border dispute? Hindi lamang pala sa Pilipinas nang-aagaw o nang-aangkin ng teritoryo itong mga Intsik na ito. Halos lahat ng kapitbahay nitong mga bansa ay inaagawan ito ng teritoryo, kagaya na lang ng pag-angkin nila sa buong kapuluan ng bansang Taiwan, agawan sa teritoryo sa ilang bahagi ng bansang Bhutan, India, Japan, Vietnam, South Korea, Malaysia, Indonesia, and so on. Sa bahagi ng India, mayroong territorial dispute ang China sa Aksai Chin. Nagkaroon pa nga ng girian ang mga Indian soldiers kontra sa mga sundalong Intsik sa kasagsagan ng pandemya noong 2020. Ayon sa Stockholm International Peace Research Institute o SIPRI, sa kasalukuyan nga ay mas pinapalakas pa ng China ang kanilang mga nuclear weapons. Nagdagdag nga sila ng 90 nuclear warheads, kaya naman sa ngayon ay tinatayang nasa 500 nuclear warheads na ang taglay ng bansang ito. Mayroong usap-usapan na ang karamihan sa mga warheads na ito ay nakatutok na sa India dahil ito ang may malaking nuclear arsenal sa mga kapitbahay nito na inaagawan niya ng teritoryo. Ang tanong na nga lamang sa ngayon, kanino ba sa mga bansang inaagawan nito ng teritoryo gagamitin ang mga nuclear weapon na ito? Kung inyong matatandaan, noong January 2022, nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ng India at Pilipinas ukol sa delivery ng mga makabago at advanced missile system ng BrahMos. Ngayong buwan nga na ito, naiulat ng Naval News na nagsasagawa na ng construction ang ating bansa para sa BrahMos Anti-Ship Missile Base sa Naval Station Leovigildo Gantioque sa Zambales. Ang base na ito ay nakaharap sa pinagtatalunang teritoryo ng West Philippine Sea at nakahanda na nga sakaling umabot sa digmaan ang tensyon na ito.
Samantala, nandyan din ang Japan na harap-harapang tinutuligsa at kinukundena ang hindi makatarungang mga aksyon ng Chinese Coast Guard sa mga Pilipinong sundalo. Dahil nga dito ay galit na galit ang Chinese government at binalaan pa ng China ang Japan na wag na raw itong makisawsaw sa issue ng West Philippine Sea. Dahil nga sa pinakalatest na insidente sa Second Thomas Shoal, agad na nakipag-usap via video call si AFP Chief of Staff Romeo Brawner Jr. kay Japan Self-Defense Chief General Yoshihide Yoshida. Nagpapasalamat si Brawner dahil sa solidong suporta ng Japan sa Pilipinas. Ang Japanese government din ang isa sa mga kauna-unahang kumundena sa naging marahas at brutal na aksyon ng CCG nitong nakaraang linggo. Sa ngayon nga ay fina-finalize na ng Japan at ng Pilipinas ang reciprocal access deal nito sa ating bansa at inaasahang mapapagtibay ito ngayong Hulyo taong 2024. Ang kasunduang ito ay magbibigay ng karapatan sa mga military troops ng dalawang bansa na magsagawa ng mga kakailanganing mga trainings at drills sa teritoryo ng Japan at Pilipinas bilang paghahanda sa mas lumalala pang ang tensyon kontra sa China. Kamakailan lamang ay dumating naman sa Pilipinas ang mga bagong Mobile Air Surveillance Radar System galing sa Japan na malaki ang maitutulong upang maagarang madetect ng ating hukbo ang mga paparating na panganib. Dumating na nga ang TPS P-14ME, isang mobile type long-range surveillance radar sa Camp Aguinaldo sa Quezon City at pinasinayaan ito ni Defense Secretary Gibo Teodoro at ng Japanese State Minister na si Oniki Makoto. Ang surveillance radar system na ito ay ginawa ng Mitsubishi Electric Corporation at may kakayahan itong makapag-detect ng air and surface target gaya ng mga aircraft, drones, maritime vessels at iba pang threat ayon sa Philippine Air Force. Dahil nga mobile system ito, maaari itong ipwesto ng ating puwersa sa kahit saang area malapit sa West Philippine Sea. Bukod dito, mayroon pang dalawang radar system ang paparating sa ating bansa para mas palakasin pa ang ating defense and security sa hinaharap. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.